Ninong Ry, mo nga tong special, yung mga napapanood ko sa internet.
Ay. Ay, sakto.
Overload na punong-puno.
Buti na lang. May nakaprep na ako dito. Ninong Ry merch, pare. Ang ganda. Available sa Shopee.
Paki sana bibili ko kaso pika yun.
<laughs> Na nakakarga na yun! Ground beef, sir.
Siyempre.
Nakikita ko sa internet to eh. Kamatis!
Yes sir, marami, marami kamatis.
Sibuyas, sir.
Ayan, marami rin yan.
Ito, ayaw mo nito, pero lalagyan ko. Kinchay. Bell pepper.
Yeah.
Jalapeno, para may konti anghang.
Yan, okay.
Ito, nakita ko kay Spudman to, sir. Pork and beans.
Ah, okay.
Purikake. Triplaang. Tapos, hot sauce, sir. Hot sauce. Cheese sauce.
Cheese sauce.
Ay, yung chichirya overload.
Yan, oh.
Masaya ka ba dito?
Oo naman, sir.
Patikim muna ako, ah. Oh, tingnan mo. Chichirya overload, pare. The perfect bite, pare. Anak. Teka dito. Ang sarap. Masarap gawin ito kasi ikaw may control sa topping sa bahay ah. Tapos yung chichirya, ikaw pa mamimili, eh nachos minsan walang lasa. Maman talaga yun kasi toppings talaga. Pero ito, lasa na. Pag di ka makapag-decide, ito, bili mo yung pika, yung halo-halo ng mga chichirya, di ba? Pero feeling ko pre, sarap dito, Tommy. Kung di nyo pa na-try ito, pre, try nyo. Ang dali gawin, maghihiwa-hiwa ka lang, di ba? Masarap siya, nakakatuwa.